Ano?
Sarap, walang pinagbago.
<laughs> Walang pinagbago.
Ganun pa rin.
Lindy, magluluto ako ng dinner. Pinalabas ko kay Tia Julie yung chicken feet.
Chicken feet.
Di ba favorite mo yon?
Favorite ko po yun.
Di ba?
Ay, masarap po ngayon pagkain.
Go. Excited kang kumain. Yun yung lulutuin ko for dinner. Linisin nyo na yung chicken feet tapos tanggalan mo ng kuko.
Kuko, opo.
Yan, para maluto ko na mamaya. Tapos ipalabas mo rin yung kawa kay Tia Julie, ha?
Nalabas na po. Andiyan na.
Ayan, nalabas na. O sige, i-ready nyo na.
Ready na po.
Mag-ready lang kayo ng bawang sibuyas tsaka luya, ha?
Sige po.
Thank you. Magluluto na ako mamaya. May tinatapos lang ako sa work.
Sige po.
So, tapos na yung mga meetings ko and time to cook dinner na. Tia Julie, ready na ang aking mga gagamitin? Lindy, okay na tayo?
Opo, ready na po, sir.
Ayan na, ready na ang ating mga chicken feet.
Ang dami po.
Ang dami, favorite ni Lindy. Pwede ka magbaon bukas.
Opo.
O sige, mag-start tayo magluto. Kuha tayo ng mantika, Lindy.
Ay, sige po.
So, mag-start na tayo magluto ng chicken feet na paborito ni Lindy. Ang gagawin natin, ipiprito muna natin itong chicken feet. Nagpainit ako ng mantika dito. And then, ginagawa ko, naglalagay ako ng honey sa mantika. Para ka nagbabanana cue, ganun. Tansyahin ko lang. Ayan. Natin ng honey. Ayan. And then, iprito na natin ang ating mga chicken feet. So, ito na yung ating napritong mga chicken feet. Yan. Ang gagawin natin para magkulo-kulubot yung ating chicken feet, ibababad natin sa tubig na may yelo. Ay. Hayaan lang natin nakababad dyan. Siguro mga isang oras para hanggang sa magkulo-kulubot siya. And after 1 hour, ito na yung ating mga chicken feet. Kulo-kulubot na siya, Lindy. So, pwede na to. At pwede naman siya para igisa at lutuin. And now, mag-start na tayong maggisa ng ating chicken feet. Ito na yung ating kawali na may mantika. At dito ako magluluto kasi yung aming isang lutuan, parang kalahati lang yung umaapoy. Ito dalawa. So, magisa na tayo ng bawang, sibuyas, tsaka luya.
Dalawa yun.
Lagyan natin ng onion leeks. Bango. Lagyan natin ng bay leaves. Lagyan din natin ng star anise. Maglalagay tayo ng black beans. And syempre, magagamit tayo ng ating paboritong select soy sauce. Siguro mga 1/2 cup maglalagay tayo. Maglalagay din tayo ng oyster sauce. Again, feeling method. Tansya-tansya lang. I-adjust ko na lang mamaya ang lasa. Now, lagyan naman natin ng hoisin sauce. Para lasang Chinese talaga. Malagay din tayo ng brown sugar. Feeling method. And now, ilagay na natin ang ating mga chicken feet na kulukulubot.
At sasangkutsin natin yan for a few minutes. Ano, Lindy? Bango?
Opo, nakakagutom na, sir.
Favorite mo to, di ba?
Opo.
Ayan, oh.
Sarap.
Sasangkot-sasangkutin. Lalagyan na natin ng tubig para palambutin pa yung ating chicken feet. Oh my God. Yan. Lahat na natin yan para lambutin pa natin. Maglalagay ako ng chicken powder. Natigas, tumigas na yung chicken powder namin, pero pwede pa naman.
Ayan, tigas.
<laughs> Hindi pa naman expired. <laughs> Mirin. Galing to sa Japan. Kay Dabi B. Tansya-tansya, feeling method. Takpan na natin para palambutin pa natin yung ating chicken feet. At medyo malapit na maluto ang ating chicken feet. Lagyan na natin ng sesame oil. Yan. Lagyan natin ng sesame oil. At bago natin lagyan ng sili para maanghang at masarap, syempre pagbabawas muna natin si Lindy at saka si Raynon. Bawas muna natin sila ng...
Si Rina din pala, hindi mahilig sa anghang.
Oo, hindi mahilig sa maanghang si Raynon at saka si Lindy. Hindi sila nakakakain ng super anghang. Ayan.
Thank you po.
Lindy, ang favorite mo na chicken feet.
Sarap.
Mahilig si Lindy sa chicken feet.
Opo, favorite ko to, sir.
Oo, favorite niya to. Kahit na, Lindy. Para sa inyo ni Raynon.
Thank you po.
Mainit ha, mainit.
Ang dami.
Para meron ka pang baon.
Sarap.
And now, lagyan na natin ng pampagana, sili. Para maanghang na maanghang siya. At pakakapitin lang natin yung sili. Tapos luto na yan. Mia mo, kumain ka na. Kinakain ni Happy David yung aming pangat na pork, ang tawag yan? Pata nilaga, nilagang pata. Pero, titikman niya yung aking chicken feet.
Daming nagko-comment sa vlog ni Uncle at Trainer, bakit daw nakataas yung paa nila pag kumakain.
Ikaw din, pareho lang. Eh, kasi feel at home.
Oo, hindi oo, nasa bahay kaya tayo. Pag nasa bahay kami ninyo, hindi namin gagawin. Pero bahay namin to eh.
Ah.
Minsan, masarap na relax lang kumain.
Tama.
Tikman ko lang, baby.
Tikman mo muna.
Kakamayin ko na.
Sana, ano, masarap yan sa ano, maraming collagen yan.
Ang sarap. Ang init lang. Pero sarap.
Mainit.
Parang sa restaurant yung lasa.
Masarap? Yes. Ah, kain na. Lindy, kain na ikaw. Tia Julie, kain na kayo.
Sige po. Ah.
Kayo? Init.
Kumakain na si Happy David. Ako mamaya ako. Oh, yan, Lindy, ang iyong paboritong ulam.
Opo.
Favorite ni Lindy yung aking chicken feet na Chinese dim sum style.
Sarap po, sir, eh.
Sarap, ma'am.
Ang sarap. Ano?
Sarap, walang pinagbago.
<laughs> Walang pinagbago.
Ganun pa rin.
O si Happy David, oh.
Sarap talaga.
Ang sarap.
O, Tia, kain na, dali. At first time ni Tia makatikim niyan, si Tia ay maanghang. Team maanghang si Tia Julie. O, Tia, tikman na.
Sarap.
Eme, wala kang M. Ina-M mo ko, Tia.
Mas masarap din kumain pag maganda ang ngipin.
Oo nga, ang tawang ngipin ni Tia. Bago na ang ngipin niya na. Permanent na, na postiso. Diba? O, kain na, Tia. Enjoy!
Thank you po.